Ka-success! Ito yung pangalawa sa listahan natin, which is yung nauubusan ka ba ng idea sa paggawa ng mga video sa Facebook? Kung hindi mo pa napapanood yon, pwede mo munang panoorin yon. So guys, ito ay isang tips para sa mga tutorial video na magkaroon ka ng idea. Tuturuan kita or magbibigay ako ng mga halimbawa para meron kang idea kung paano gumawa ng tutorial video na tiyak na makakatulong sa mga tao at sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. Narito ang mga ilang idea sa iba't ibang tutorial videos. Una, pagluluto ng simpleng adobo. Paborito mo bang lutuin ng adobo? Ito ang step-by-step na tutorial kung paano lutuin ang simple at masarap na adobo. Siguradong magugustuhan ito ng mga mahilig sa masarap na lutong bahay. Pangalawa, pangangalaga sa sarili. Araw-araw na skincare routine. Gusto mo bang mapanatili ang kagandahan ng iyong balat? Ituturo natin sa iyo ang simpleng epektibong araw-araw na skincare routine para mapanatili ang malusog at makinis na balat. Pangatlo, life hacks para sa mas mahusay na trabaho sa bahay. Sa panahon ngayon, marami sa atin ang nagtatrabaho sa bahay. Alamin ang mga ilang life hacks at tips kung paano maging mas produktibo at masaya habang nagtatrabaho mula sa kaginhawahan ng iyong tahanan. Pangapat, D I Y plant propagation para sa baguhan. Gusto mo bang magkaroon ng maraming halaman sa iyong bahay? Tuturuan kita kung paano gawin ang plant propagation para mapalago ang iyong garden gamit ang mga simpleng materyales sa bahay. Panglima, paano mag-organize ng maayos na closet. Nakakalito ba ang iyong closet? Ito ang step-by-step na pagsusuri kung paano maayos na i-prioritize o i-organize ang iyong damit para madaling makahanap at magmukhang malinis ang iyong closet. Pang-anim guys, basic photography para sa mga baguhan. Okay, hilig mo ba ng photography pero hindi mo alam kung paano o saan magsisimula? Tuturuan kita ng mga basic na photography tips para mapaangat ang kalidad ng iyong mga larawan. So guys, yung anim na yon, sana may idea ka. Pwede mong gawin o pagpipilian sa mga halimbawa sa mga tutorial videos mo. At sana itong video ito guys nakatulong sa'yo sa mga practical na information sa iba't ibang aspeto ng buhay. Huwag kalimutang maging malinaw at masaya at kaakit-akit habang nagtuturo para mas maging engaging ang iyong tutorial. So, kasakses, sana may napulot ka sa mga halimbawa na binigay ko sa iyo. At maraming salamat sa panonood at see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye and God bless po. Thank you.